Hi guys! For today's video, mag-aayos na naman po ako ng mga sirang hanger. Yes po, iniipon ko po yung mga putol na hanger para ayusin uli. At tatalian, tatalian ko ito gamit ng yung galing sa sako ng bigas. At meron ako dito nakabantay na isang cute-cute na lala. So ganito guys, pagsamahin ko muna yung pwedeng maging mag-partner. Parang Mister and Missus Hanger. So ito na guys. Tulad nito guys ay ginamit ko isang putol na hanger na walang pagsabit. At meron naman ditong putol na pangsabit lang. Kaya pinagsama ko na silang dalawa. Ayan, bago na uli ang hanger. Another one. So ito naman guys, bali. So ang kapartner niya naman yung bali, ah, bali din ang isa sa kabila at isa kanan. So ito na guys ang mga nagawa ko. Pwede pang gamitin ang mga sirang hanger. Thank you for watching.